Itong mga nakalipas na linggo ay mainit na pinag-uusapan ang mga kontrobersyal at katiwalian patungkol sa maanumalyang flood control project ng ating gobyerno. Bilyong-bilyong pisong pondo na para sana sa pagpapagawa ng mga istruktura na pangontra sa pagbaha, ang di umano'y ibinulsa ng ilang mga politiko at mga kawani ng gobyerno. Ang isyong ito ay patuloy pang umiinit at mas lalo pa nitong napupukaw ang atensyon ng mga mamamayang Pilipino. Base sa mga huling investigasyon na isinagawa ng Senado at ng Kongreso, ilang mga kongresista at mga senador na ang direktang pinangalanan na di umano'y sangkot sa naturang katiwalian. Sa bidyong ito ay hihimayin natin ang mga anomalya at korupsyon na isiniwalat ng ilang individual patungkol sa flood control project ng gobyerno. Kikilalanin din natin kung sino-sinong mga politiko ang sangkot dito, at higit sa lahat ay aalamin natin kung talaga nga bang mapapanagot o maipapakulong ang mga mastermind sa katiwaliang ito. Kaya tara mga katropa, muli niyo akong samahan sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Noong nakaraang buwan ng Hulyo nang malubog sa baha ang ilang mga probinsya sa Luzon, partikular na ang Metro Manila. Bunsod ito ng walang humpay na pag-ulan dahil sa pag-ihip ng hanging habagat, na pinalakas ng bagyong Crising at mga low-pressure area na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dahil dito, mahigit sa 1.2 milyon na Pilipino ang nakaranas at naapektuhan ng malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Luzon. Nagdulot din ito ng malaking pinsala sa agrikultura matapos malubog sa baha ang ekta-ektaryang taniman ng palay at gulay. Nag-iwan din ito ng hindi bababa sa 30 patay at matinding perwisyo sa mga mamamayan. Ilan pa nga sa binahang lugar ay lagpas tao ang taas ng baha, at wala na silang nagawa kung hindi ang pagmasdan na lang na lumutang sa tubig baha ang kanilang mga kagamitan. Apektado rin ang pag-aaral ng mga estudyante dahil sa ilang araw na pagkakasuspinde ng klase sa mga paaralan, bunsod ng masamang panahon at pagbaha. Sa nakaraang SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos noong ika-28 ng Hulyo, isa sa mga kanyang binanggit sa kanyang talumpati ay ang malawakang pagbaha na nangyari sa Luzon. Dito ay kanyang pinuna ang mga palpak na flood control project ng gobyerno, na hindi man lang nakatulong upang maibsan ang epekto ng pagbaha. Partikular na pinuna ni BBM ang mga sirang pumping station sa iba't ibang panig ng Metro Manila, gayon din ang mga drainage system na dadaanan sana ng tubig palabas sa mga ilog at dagat. Hindi na itago ng ating Pangulo ang kanyang pagkadismaya, at harap-harapan niyang binatikos ang ilang mga opisyales ng DPWH o Department of Public Works and Highways, na silang responsable sana sa paggawa ng isang maayos at konkretong plano upang masolusyonan ang pagbaha sa Metro Manila tuwing panahon ng tag-ulan.
Kasunod nito ay ipinag-utos ni BBM ang isang masusing investigasyon upang papanagutin ang mga tiwaling opisyales ng gobyerno na sangkot sa mga maanumalyang flood control project. Matapos nito ay agad na nagsagawa ng investigasyon ang Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ni Senador Rodante Marcoleta. Dito ay agad na nabunyag ang kaliwat kanang mga anomalya at korupsyon sa hanay ng DPWH, kung saan ang ilan sa kanilang mga opisyales ay nakipagsabwatan sa ilang mga contractors upang mangurakot at pagsamantalahan ang pondo na nakalaan sa mga flood control project ng gobyerno. Sumentro ang naturang investigasyon sa mag-asawang Curlee at Sarah Discaya, na may-ari sa St. Gerard Construction na isa sa mga humawak sa mga malalaking proyekto ng gobyerno sa infrastruktura. Tinatayang aabot sa 30 bilyong piso ang di umano'y nakulimbat ng mag-asawang Discaya mula sa mga proyekto ng gobyerno na hinawakan ng kanilang kumpanya. Nasiyasat din ang kanilang marangyang pamumuhay, gayon din ang kanilang mga mamahaling luxury cars na umabot sa 28. Sa isinagawang pagdinig ng Senado noong araw ng Lunes, ilang mga kongresista at mga kawani ng gobyerno ang direktang pinangalanan ng mag-asawang Discaya, na di umano'y sangkot sa korupsyon sa mga flood control project. Kabilang sa mga nabanggit ay si House Speaker Martin Romualdez, na mas lalo pang nagpatindi at nagpainit sa naturang issue. Agad namang itinanggi ni Congressman Romualdez ang naturang bintang laban sa kanya, at iginiit niya na pamumulitika lang dahilan kung bakit isa siya sa mga idinawit sa naturang issue. Bukod sa Senado ay nagsagawa din ng sarili nilang investigasyon ang Kamara, kung saan inungkat din nila ang mga korupsyon at katiwalian sa DPWH at sa mga flood control project ng gobyerno. Noong araw ng Martes, isang nakakagulat na revelasyon ang isiniwalat ng dating Bulacan DPWH engineer na si Bryce Hernandez, kung saan dalawang senador ang kanyang pinangalanan na di umano'y sangkot din sa naturang anomalya. At ito ay sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Matatandaan na si Hernandez ay pinatawan ng cite in contempt, matapos nitong magsinungaling ng paulit-ulit sa pagdinig sa Senado. Ang ginawa niyang pagdawat sa mga nabanggit na senador ay talagang ikinagulat ng mga mamamayang Pilipino na nakatutok ng husto sa naturang issue. Agad namang itinanggi nina Senador Estrada at Villanueva ang naturang akusasyon laban sa kanila, at iginiit nila na ito ay bahagi lamang ng demolition job laban sa kanila. Sa isa namang privilege speech ni Senador Ping Lacson, kanyang ibinulgar ang mga katiwalian ng ilang mga contractors na sangkot sa pangungurakot sa kaban ng ating bayan.
Ibinunyag din niya ang mga pandaraya ng mga contractors na ito sa kani-kanilang mga kontrata sa gobyerno, kung saan idinedeklara na nila agad na nakumpleto na nila ang isang partikular na proyekto, kahit hindi pa naman ito natapos. Kasunod nito ay sisingilan na nila ang kabuuan ng bayad kahit hindi naman nila natapos ang kanilang mga proyekto. Ibinunyag din ni Senador Lacson ang daang-daang milyong piso na ipinatalo ng mga korrupt na kawani ni DPWH sa mga kasino. Ayon sa kanya ay umabot daw sa 1 bilyong piso ang ipinatalo ng ilang mga individual sa iba't ibang mga kasino, at ang mga perang kanilang ipinatalo ay galing sa kaban ng ating bayan. Isa rin sa mga isiniwalat ni Lacson ay ang mga ghost project ng ilang mga kawani ng DPWH, kung saan pinalalabas nila na mayroon silang mga ginagawang proyekto kahit wala naman. Ito ay upang makahingi sila ng pondo mula sa gobyerno, at ibubulsa na lang nila ang mga naturang pera. Kung isa ka sa mga nakapakinig sa mga ibinulgar ni Senador Lacson, siguradong matinding pagkainis ang iyong mararamdaman. At talagang mapapatanong ka na lang sa iyong sarili kung bakit may mga ganitong klaseng tao sa gobyerno, na walang pakundangan sa pangungurakot at pagwawaldas sa pera ng taong bayan. Samantala, habang gumugulong naman ang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee noong nakaraang Lunes, biglang nagkaroon ng pagbabago sa liderato ng Senado, kung saan pinalitan ni Senador Tito Sotto si Senador Chiz Escudero bilang Senate President. Agad ding tinanggal bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Marcoleta, at siya ay pinalitan ni Lacson. Marami tuloy ang nagduda sa naging galaw na ito ng mga senador, na tila ba mayroon na silang pinagtatakpan at ayaw nilang mabuking sa isinasagawang investigasyon. Sa kabilang banda, inihahanda na ni BBM ang mga personalidad na bubuo sa isang independent body, na magsasagawa din ng investigasyon tungkol sa maanumalyang flood control project. Pero ang malaking tanong ay kung pagkakatiwalaan ba ito ng taong bayan, dahil sa ngayon ay talagang dismayado na ang mga mamamayang Pilipino sa mga nangyayaring korupsyon sa ating gobyerno. Matatandaan na isa si House Speaker Romualdez sa mga nabanggit na pangalan na di umano'y may kinalaman sa naturang anomalya. Alam naman natin na si Congressman Romualdez ay kaalyado at pinsan ng ating Pangulo. Kaya ngayon pa lang ay marami na ang nagdududa na baka magkaroon lamang ng conflict of interest sa isasagawang investigasyon ng independent body na balak buuin ni BBM. Ang kontrobersyal tungkol sa maanumalyang flood control project ng ating gobyerno ay isa lamang sa mahabang listahan ng mga korupsyon at katiwalian na nabunyag, at talagang nagdulot ng matinding pagkadismaya sa taong bayan. Bagamat nagsimula na ang mga kaliwa't kanang mga investigasyon patungkol sa naturang isyu, marami pa rin ang nagdududa kung maipapakulong ba talaga ang mga politikong sangkot sa naturang anomalya. Kung pagbabasehan natin ang mga nakaraang investigasyon na isinagawa ng Senado at Kamara patungkol sa mga mabibigat na isyu ng korupsyon, tila wala naman silang naipapakulong na mga politikong sangkot sa katiwalian.
Bagamat nasa sampahan nila ng kaso ang ilang individual na may kinalaman sa korupsyon, bigo naman sila na maipakulong ang politikong mastermind. Tila ba ginagawa na lang nilang circus ang kanilang mga investigasyon, upang palitawin sa taong bayan na may ginagawa silang aksyon para labanan ang korupsyon. Pero sa bandang huli ay wala namang mananagot, at magpapatuloy lamang ang bulok na sistema ng korupsyon. Kung iisipin ay tila paulit-ulit na lamang ang mga ganitong klaseng eksena, kung saan may biglang sasambulat na matinding korupsyon at agad itong iimbestigahan ng Senado at Kamara. Ngunit sa bandang huli ay wala namang mananagot, hanggang sa ito ay tuluyan na lang makalimutan ng taong bayan. Ngayon ay muli na namang nahahati ang opinyon ng taong bayan dahil sa patuloy na pag-init ng isyu sa maanumalyang flood control project. Base sa pahayag ng mag-asawang Discaya ay dawit di umano si Congressman Romualdez at ang ilang mga kongresista, na kaalyado ng ating Pangulo. Sa kabilang banda, idinawit naman ni Hernandez sina Senador Estrada at Villanueva na bahagi ng minority group sa Senado, na sila namang mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte. Alam naman natin na malalim na ang hidwaan sa pagitan ng ating Pangulo at ng pangalawang Pangulo, at nagagamit pa ngayon ang isyu ng flood control project upang mas lalo pang masira ang kanilang ugnayan. Kung mapapansin ay tila nagtuturuan at nagkakalaglagan na ang mga sangkot sa naturang anomalya. Tila nililito na lang nila ang taong bayan, pero ganun pa man ay hindi pa rin maitatago ang pagkadismaya at pagkagalit ng mga mamamayang Pilipino sa patuloy na lumalalang korupsyon sa ating gobyerno. Sana ay maging mapanuri ang taong bayan sa mga naglalabasang impormasyon patungkol sa mga nangyayaring investigasyon sa maanumalyang flood control project ng gobyerno. Nang sa gayon ay maiwasan natin ang pagkalihis sa katotohanan, at makamit natin ang nararapat na hustisya. Kayo ba mga katropa, anong masasabi nyo sa isyu ng maanumalyang flood control project ng ating gobyerno? Sa tingin nyo ba ay may magandang kalalabasan ang mga isinasagawang investigasyon ng Senado at Kamara sa naturang issue? Pakilagay naman ang inyong mga komento sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.